Yo, what's up mga gar? Nandito pala kami sa sa B F A R.
Tara, pasukin na natin yan, baka pasukin pa ng iba. So, ano ba ginagawa ko dito? Bibili ng isda. <laughs> Di joke lang mga gar. Kukuha kasi kami ng permit para makapag-ship kami to CamSur. At dahil nga first time natin mga gar, hindi ko maiwasan makaba. Baka kasi may question and answer pa. <laughs> So yun nga, sa tatlong hakbang makita mo ang magandang aquarium na ito. Anong isda kaya ito mga gar? Comment nyo nga. O kailangan ba pala kumuha ng clearance at auxiliary bago makakuha ng permit mga gar? <laughs> Sorry kaagad ha. Bait na bata. Parang nag-guidance lang. Naalala ko tuloy nung Nuno days ako. Gantong ganto pangyayari nun. Ha, di joke lang. So nakuha ko na pala card ko mga gar. Okay lang, wala namang bagsak. At dali-dali na nga ako ipasa ito kay ma'am. Overall, wala namang bagsak mga gar. With honor pa nga. Mythical honor nga lang. So, where ba? At dito mga gar, hindi na namin nabidyoan yung approval ng permit. Pero okay na, kahit saan lupalop ka pa nakatira, kayang-kaya na mapadala. Kung hindi ka pa nakafollow sa ating page, ano pang hinihintay mo? Malay mo, isa ka sa palarin.
Yo!